So, ayan guys, nandito ako ngayon sa Lian, Batangas, dito sa isang private resort. Ayan, makikita niyo yan. Nirenta namin to. Bali yung renta dito, bali whole day o hanggang overnight yan na bali 40,000 guys ang renta diyan. Meron siyang dalawang rooms na malalaki. Ayan, mapapansin niyo, napakaganda naman dito guys. Kasi yan naman yung makikita niyo sa likod namin. Ayan, dagat na yan, oh. Kaya napakaganda dito. So, ayan. Kung ito naman yung pinaka first floor nila. Ayan. So, ito ganito guys yan, oh. May second floor kasi yan. Ayan. Ito yung first floor niya. Ayan. Ito, kayang i-occupied kahit 50 to 60 person guys. Kaya yung 40,000 sa hindi na siya mahal. Kaya nga. Ayan, 40,000 daw exclusive. So ito guys, tingnan natin yung mga ano nila dito sa loob. So ayan. Bali dito, ayan. Ito yung pinaka ano nila. Sala. Dito sa first floor, ayan. Ito. Tapos, ito yung mga rooms. Tingnan natin dito. Ayan. Bali dito kami nag-stay ngayon. Ayan, nandito nga ang baby ko. Ayan, meron siyang aircon. Tapos ito, meron siyang double deck. Ayan. Bali, dalawang double deck at isang yung pinaka ano to, double size na bed. So ayun, ito naman yung isa, sarado pa yan. Pwede natin tingnan sa loob. Ayan, ganun din yan. Buksan natin. Ayun. Ganito din siya guys ang setup. Bali, dalawang double deck din, saka isang double size na bed. Ayan, dalawang double deck. Tapos pagdating nyo dito sa likod, ayan, meron din kayong ref kung may ilalagay kayo, ayan. Always open yan. Tapos dito yung lababo. Tapos ayan, merong apat na CR. So ayan. Kaya shower to, shower. Dito sa kabila ang ito yung CR nila. Mapapansin nyo naman yan. Oh, mapakaganda oh. Napakalinis.
So ayun, bali punta muna tayo sa second floor. So ito naman yung pinaka dining table, oh. Kung ilang kayong person. Kasya dito ang 2, 4, 6, 6, kahit 8, 10, pwede yan. Depende sa inyo. Tapos ito. So akyat naman tayo sa second floor. Oh. Ito yung second floor. Napakaganda ng view dito, guys.
Anong ayun, ano, kalakasan kita niya.
Iyan.
Kano na kayong dami niya.
So ayan, ayan pala. Salamin pala to.
Sa kainan namin 10,000.
So ayan, oh. Ito guys yung mga tropang bagsik. Ayun, oh.
Kulang pa sa probinsya na. Kulang pa, may take out pa. Mami, magpapasabog Ang haba na.
Napakaganda ng view dito.
Uy, iniwanan mo anak mo. Bawal dito baka matamaan ang
Iniwanan si Inay.
Doon, doon.
Tulog.
Boy Scout pala. Pa-fireworks daw.
Ano na? Tagay na, Roro.
Yan, napakaganda oh ng view.
Tagay, tagay tayo.
Pagka umaga dito, maganda.
Tagay, tagay tayo.
Sunset. Ah, dito ang sunset. Baligtad.
Oo.
Oh.
Fortune.
Ayaw na siya.
Sunset pala. Hindi na namin maano yun. <laughs> Baka kami umuwi na sa sunset.